Buti na lang nakatakas tayo. Saan tayo napadpad? Uy, isang tindahan ng candy. Astig! Tiyak na may lugar dito kung saan ka makakapagtago mula sa nakakainis na guard. Ay, hindi bagay sa akin ito. At ano ito? Makikita ang pink na dress ko. Wow, ang laki ng KitKat bar na ito. At ito ay isang malaking chupa-chupa. Babagay ito sa akin. Ang dress ko ay talagang pink. Oh, kailangan nating alisin ito? Sige, sa tingin ko magka-camouflage ako. Perfecto. Wow, kailangan ko ring makahanap ng bagay na may kulay. Heto ang asul na lata ng mantis. Tulong, sino man! Malalaglag na ako. Oh, hindi. Sa tingin ko ayos lang ako. May itatawag ang sarili ko sa Waco's name for Oreo store so may tuwa si Wars getaway second. So,
Bilang tuntunin, medyo nakatago.
saan ako pupunta? Bagaman, alam mo, nakahanap din ako ng perpektong lugar. Ang Toxic Waste Candy Barrel ay talagang bagay sa akin. Ngayon, pumasok tayo at walang makakaalam na nandoon ako sa loob. Ugh, ngayon lahat ay tahimik.
Saan siya? Hindi ba tumakbo rin sila? Ah, kaya pala naglalaro ka ng taguan sa akin. Alam kong nandito ka talaga, pero sobrang gutom na ako. Kailangan kong makakain. Iniisip ko itong pack ng...
Asong mem sa akin ang lakas para maghanap. Masarap iyon.
Dapat kong pag-isipan ito?
Ang gum, ano ang aking itatago?
Saan kaya sila pumunta? Tignan mo kung ako ay isang magnanakaw. Teka, ano ito? Kinuha ng kamay ang aking M&M's?
Ano yan?
Oh, narito ang unang magnanakaw na natagpuan.
Ayan na. Anong nandito?
Ok, Tok, sino ang nakatira sa bahay? Hello, magnanakaw. Nahuli kita. Lumabas ka agad at tumayo ka sa tabi ko para makita kita. Oh, hahanapin ko ang mga kaibigan mo ngayon? Sandali lang. Ito ba'y imahinasyon ko lang o bumukas talaga ang Super Guru Bar?
Nasaan siya? Oh, nasa hot tub.
Oh, isa pang magnanakaw. Natagpuan din kita. Pwede kang tumayo sa tabi ng kaibigan mo?
Aray, wet ko.
At ngayon, ikaw na lang ang natitirang dilaw na kaibigan. Interesante. Saan kaya ito napunta?
Ah, hindi.
Ah, itong dilaw na toxic waste barrel? Ah, heto ka. Nahanap din kita. Ah, tigilan ng kiliti.
Kaya sabi patakas, kinawala sa paghanap ng mas mahusay na lugar sa pagkakataong ito. Oh, saan tayo?
At Toy Store, ang astig!
Hindi ito.
At ano ang nandito? Wow!
Oh, iyan ay isang dilaw na Lego sasakyan. Astig! Walang makakahanap sa akin dito sigurado, pero tiyak na hindi sapat ang bubong.
Hindi.
Okay, ano ang ipangtatakip mo sa sarili mo? Pero, sandali lang. Nasa isang Lego sasakyan ako. Kaya kong bumuo ng sarili kong bahay. Ganon lang. Perpekto. Ngayon pwede na akong magtago. Good luck, mga babae. Aba, gusto ko rin gawin yan. Heto ang magandang lugar, ngunit wala akong mahanap na mas masama. Sigurado akong magkakasya ako dito. Kahit na, hindi, hindi ito gagana. Kailangan kong pag-isipan ito.
Oh! Ang kahon na ito ay tiyak na meron lamang
Talagang bagay sa akin. Mga laruan na asul sa loob.
Astig! Gustong-gusto kong magtago rito. Oh, hindi mapapansin ng gwardya na maaring may nakaupo rito.
At nakahanap din siya ng lugar para sa kanya. Saan ako magtatago? Baka dapat magpanggap akong bisikleta? Ah, oo. Magiging maganda sana, pero masyado akong nakikita. Kailangan kong maghanap ng lugar na talagang magtatago sa akin ng buo. Oh, ang cute na teddy bear. Oh, tama. Pwede akong pumasok dito. Ang galing na ideya. Ngayon, aalisin natin ang lahat ng laman at pwede na akong pumasok. Uupo ako sa tabi ng sasakyan para walang mag-isip na may tao sa loob.
Hindi ako anak ng putang ina.
Lahat ay nakikita ang kanilang mga upuan. Ano? Hindi ko kasalanan ito. Oh, anong cute na bisikleta. Pangarap ko ito nung bata pa ako. Hindi ko inakala na makikita ako agad nito. Sana walang nakakita nito. Mas tamang sabihin, hindi ba ito?
Hindi maaari! Ano? Anong nangyayari? Buhay ba ang oso na ito?
Pwede ba kaming manood?
Tulungan ninyo ako! Kailangan ko ng oras! Sa tingin ko ay ligtas ako. Sige.
Ngayon, kakailanganin ko ng flashlight para makita ang lahat. Magiging magkapit-bahay ba tayo? Iligtas mo ako! Mga halimaw ang nandito. Mga halimaw lang ang nandito. Tulungan ninyo ako. Gusto kong pumunta sa nanay ko. Ang saya-saya noon. Takot na takot si Tigar. Oh, duwag ka. Pwede ka ring manatili dito ng matagal, kaya paalam. Filmahan si Jack Morpher?
Para sa akin ba yan?
Hindi nakikita ang gwardiya sa likod natin, kaya nasa malayo pa siya. Maghanap tayo ng daan agad. Oh, narito ang dilaw na peras. Kailangan kong alisin ang lahat mula rito at pagkatapos ay makakapasok ako agad. Oo nga, hindi niya ako makikita rito? Siguradong sigurado. Saan kaya ako magtatago? Dapat humanap tayo ng astig na lugar.
Pakitulungan po.
Oh, wala talaga makakapasok dito. Tumalon sa basket ng mga bola. Ayos! Sa palagay ko, ang aking asul na sombrero ay tiyak na makakatulong sa akin para maging mas hindi kapansin-pansin.
Tulungan mo siya.
Siya ay. Saan ako pwedeng magtago? Kailangan ko mag-isip. Itong pink na rug ay pwede na siguro sa akin. Sa tingin ko.
Oh, Diyos.
Ang mga bariles ng bomba na ito, ipadadala ba nila?
Pero,
Dapat alisin. Masyado itong mabigat.
Oh, heto na ako. Kaya kong pagulungin sila.
hindi.
Tara na, Phoebe. Kaya mo yan.
Naka-impake lahat yan.
Siguradong nandito sila. Aray, ikaw ay mag... Ako rin. Huh. Isang sira lang na kampanilya. Kaya lang, narito ang pares. Maganda para sa boxing. Gusto kong maging boksingero nung bata pa ako. Ano ang nasa loob? Ano ito? May umiiyak ba? Ah, ano? Dapat natin itong buksan? May nagtatago dito. Nahuli mo ako. Naglagay ka rin ng pusta. Hindi.
Lalaki sa it. Ano? Huwag mo na akong hawakan. Natatakot ako sa'yo.
Salamat.
Huh? Ano ito? Nakakatakot magnakaw? Dito ka lang. Huh? Ano ang mga kinang na ito? Oh, pink na sapatos.
Gustong-gusto ko ito.
Nakikiliti ka ba? Well, alam ko kung ano ang gagawin.
Lope!
Ah, halika dito. Umupo ka sa tabi ng kaibigan mo, magnanakaw.
Sige. Ngayon, ang huling natira. Oo, naniniwala akong siya ay asul. Siya ay dapat nasa kahong ito ng mga bola.
Sige na nga. Pasensya na. Ano meron tayo dito? Oh, ngayon kukuha natin ng...
Itong bola rin. Umalis ka rito.
Malamig.
Dito ka lang.
Malamig.
Binabaan ka nila. Ayos lang.
Ngayon, hindi ka pupunta kahit saan.
Sino ito? Uy!
Sumisigaw. Ano ang problema bago niya makita?
Hoy, saan ka pupunta?
Nasaan tayo? Nakatakas ba tayo mula sa gwardiya?
Sino ito? Kailangan ko ng madalian na makahanap ng matataguan. Tamang-tama ito para sa akin. Magtatago ako sa likod ng mga kurtina. Walang makakapansin. Kahit na... Hindi. Kita ang mga binti ko. Kailangan kong maghanap ng iba. Oo, ang basurahan. Walang maghahanap sa akin dito. Naku, ang baho dito. Kailangan kong linisin ito at pumasok. Ayos.
Bumalik na ako.
Wow! Ang ganda ng lugar ni Phoebe. Hindi ko kailanman titingnan sa basurahan. Saan ako magtatago? Oh, isang refrigerator na may mga inumin. Magaling. Ang natitira na lang ay pumasok. At para siguradong walang makahanap sa akin, kailangan kong takpan ang sarili ko ng Pepsi. Mula sa ibaba hanggang sa itaas.
Here.
Walang makakahanap sa akin sigurado. Mahusay na ideya. Ang ganda ng lugar, Jane.
Tagay.
Pero saan ako magtatago?
Tagay.
Ang paborito kong popcorn. Nako, nagugutom ako.
Tagay.
Dapat kumain ako. Anong nasa likod ng counter? Mas malaking lata pa. Makatago ba ako sa ilalim ng lata? Hindi, hindi pwede. Pero pwede akong magtago sa likod ng malaking...
Tambak ng popcorn!
Sige, pasok na tayo. Siksikan!
Para takpan mo ako ng popcorn at tapos na ako.
Sige, tiyak na pumunta sila dito. Pero saan kaya sila nagtatago? Tara, para sa paliwanag mamaya, may dala akong balde ng popcorn dito. Kailangan kong kumain ng kaunti. Oh, ang sarap. Ang kulang na lang ay isang mahusay na pelikula. Uy, sinong nagtatago sa popcorn ko?
Salamat.
Magnanakaw ka? Nahuli kita? Hinuli ko siya sa ilong. Oh, ano ito? Meron tayong Pepsi. Oh, ayos. Ngayon, uminom tayo ng isang garapon. Kung hindi, pagkatapos ng popcorn, nauuhaw na talaga ako. Ang sarap. At sino ito? Oh, isa pang magnanakaw. Magandang lugar ito, pero nahanap kita. Ano?
Gusto mo ba akong suhulan ng Pepsi? Hindi pwede! Hindi ka magtatagumpay na umupo sa tabi ng kaibigan mo? Nakakainis, kailangan ko pang maghanap ng paraan para... Nako, tapos na ba talaga ang Pepsi? Sige, itapon na natin ito sa basura.
Ano? Meron?
Buhay ba ang basurahan o ano? Oh, pangatlo na ito. Dapat na rin kitang arestuhin. Yan ang pangatlong magnanakaw. Magaling. Nahanap ko kayong lahat. Mga tao, takbo na tayo.
Saan ka pumunta?
Mas mahirap makatakas ngayon. Kailangan natin makahanap ng lugar agad. Saan na tayo nakarating? Sa museo? Ayos! Siguradong maraming mga pinta dito na pwede kong pagtaguan. Nakita mo ba ang mga pink na palaka? Siguradong makakatulong sila sa akin magtago. Ngayon, tumayo tayo sa likod ng pinta at gumawa ng butas dito para makita ang lahat.
At hindi ko pa alam kung saan magtatago. Kailangan nating
Pupunta ako sa museo upang maghanap ng liblib na lugar. Ito ang Nami Circus Vegas.
Cool! Talagang makakapasok ako at walang maghahanap sa akin dito. Maganda rito. Ay naku, kalansay ba ito? Patawad sa pag-abala sa iyong lugar.
Hindi ako komportable dito. Kailangan nating makahanap ng taguan agad-agad, pero saan?
Sige, usot.
Oo, tama. Walang makakahanap sa akin sa ilalim ng karpet. Pero, hindi naman ako kasya dito, pucha. Baka may mas magandang lugar?
May tao bang buhay dyan?
Ah, tooties. Mayroon.
Ako ay naging...
Kailangan kong makahanap ng ibang bagay. Oh, isang armor. Oo, magiging money ako. Hello. Perfecto. Okay, mahahanap natin ang lahat.
Para kanino ba ang iyong pagmamahal?
Wow. Hu. Ah.
Para sa kung anong halaga. At oh, nagbabayad ito.
Yo! Wow, tara na.
Isipin mong isa akong mandirigma sa gabi na lumalaban para sa katarungan. Oh, nakahuli ako ng isa. Huh, imahinasyon ko lang ba o gumagalaw ang exhibit? Hello, walang hiyang mga mata, baby. Lumabas ka at tumayo sa tabi ko para hindi ka tumakas.
Huwag kang matakot sa...
Ikaw rin ba ay nanggugulo sa mga exhibits? Tumayo ka rito at huwag kang gagalaw. Nasaan na ang dalawa pa? Oh, mukhang napakamoderno at buhay na buhay ang pagpipinta na ito. Pero, sandali. Buhay ba talaga ito? Huh, pangungindat.
Ang mga mata ng palaka ay pumupunta. Ipakita mo ang iyong sarili. Sino ang nasa likod ng pintura? Ang...
Pakiusap.
Ah, iyon din ang naisip ko. Nagdesisyon ka na bang magnakaw ng mga painting din?
Manatili ka rito at huwag kang gagalaw. Ang natitira na lang ay hanapin ang kaibigan mo.
Tama na! Huminto ka!
Ano ang sinabi ko sa'yo? Huwag gumalaw. Puntahan mo ang kaibigan mo.
Tunay na mami, huwag mo akong saktan.
Saan ko mahahanap ang pangatlo?
Nasa dibdib ko ito.
Hindi ko pa nasusuri ang sirko.
Huwag mo akong iwan, pasensya na.
Aha, ang saya niya sa mga babaeng nakakatawa. Kailangan nating tumakbo. Ano ang ginagawa mo?
Hindi mo ba ako nakilala? Ako ito, Dan. Nakikilala mo na ba ako ngayon? Tara na. Doon.
Oh, tumakas ka na naman.
sa kabila. Mga kaibigan, pagod na akong tumakbo.
Saan
Hindi.
Kailangan ba talagang maghanap ng taguan dito rin?
Ako'y sa
pink itong tablecloth. Bagay na bagay ito sa akin. Magtatago ako sa ilalim ng mesa.
Hoy!
Ano ang meron para sa...
Ako? Oh, sige.
Isa itong board ng menu. Siguradong walang makakahanap nito sa likod.
Magtago tayo sa likod nito ngayon, handa. Nasaan ako pupunta? Oh, hindi. Hindi ko sasamahan si Phoebe. Wow, ang sarap ng pizza na to. Sana may isang piraso ako. Hindi, kailangan nating makahanap ng matataguan. Oh, may idea ako. Hahanapin kita. Sigurado akong nandito kayong lahat. Bakit ito ang pinakamasayang idolong leon? Sige, bubuksan ko na lang ito at titingnan kung anong nasa loob ng pagkain.
Ulo ba ito? Parang hindi maganda ang pakiramdam ko. Guys, nanakaut ko siya. Ano ang gagawin natin? Kailangan nating pabalikin ang kanyang ulirat ngayon.
Hindi natin siya pwedeng iwan ng ganyan. Subukan nating buhusan siya ng tubig. Nakakatulong ito. Anong ginagawa mo, Ziggs? Natagpuan kita. Ngayon makukuha mo lahat mula sa akin. Ilalagay kita sa kulungan para sa mga tanga.
Oh, hindi sa bilangguan, please! Kailangan nating tumakas!
May naisip akong ideya. Siguro pwede tayong magmerienda at kalimutan ang lahat ng hindi pagkakaintindihan. Tingnan mo kung gaano kasarap ang pizza. Para sa akin ba talaga ito? Masaya akong kakain. Gutom na gutom ako mula sa paghahabol sa'yo. Salamat. Pwede ko ba kayong yakapin bilang tanda ng konseho ng tinapay?
Maganda na natapos ang lahat ng maayos.
Pero ang makakaguhit nito ng mas maganda ang makakakuha. Patuloy ang oras. Hey Mary, mayroong nasa ilalim ng iyong ilong?
Ha? Ben, hindi ito nakakatawa kahit konti.
At sa tingin ko talagang nakakatawa ito. Kaya kailangan kong gasgasin ang bagong telepono gamit ang isang balahibo. Ay, nasira ito. Kailangan ko ng bago. Ano? Isang manok? Mabahong medyas? Ew, nakakadiri. Ano ito? Oh, sumasama ang pakiramdam ko. Oops, pasensya na Jane. Hindi ko sinasadya. Ituloy natin. Basura, isang candy. Oh, isang barya. Iyan ang kailangan ko para magasgasan ang bagong telepono. Perpekto. Kaunting mga detalye. Oh, ayan, tama na. Sa tingin ko ay perpekto na ito.
Astig!
Kaya, salamat sa barya. Mary, kumusta ka?
Titingnan mo!
Akin? Oo. Magsisimula na ako mag-drawing ngayon. Nakalimutan ko lang. Pero ano ba ang dapat nating i-drawing? Oh, tama. Kailangan nating mag-drawing ng telepono. Ang pangunahing bagay ay isulat kung anong klaseng telepono ito para malinaw sa lahat. Sa tingin ko malinaw na. Oh, narito ako. Oh, nakalimutan mo na ba ako? Ano? Nag-drawing ka habang wala ako sa ulirat? Nako, hindi ko inabutan.
Nagdo-drawing ako buong gabi. Oh, tapos na ang oras!
Wala akong ginawa.
Mag-relax.
Oh, sige na, mag-relax ka.
Oh, may naisip ako. Pwede nating palitan ang mga pwesto.
Mary, anong meron ka?
Meron ako nito.
Perfecto! Ben, paano naman sa iyo? Tingnan mo ang akin. Oh, ito'y kahila-hilakbot. Mary, ninakaw mo ba ang aking guhit para sa sarili mo?
Oo, Ben, anong problema? Napanalunan ko ang iPhone. Kailangan kong kumuha ng selfie. Ano? Nakakatakot ito. Luma na ang telepono at hindi ito iPhone.
Ang bagong premyo ay Barbie. Ano sa tingin mo? Hindi ba't ito kahanga-hanga? Anong ginagawa niyo mga babae? Gumising. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang bagay na siguradong magugustuhan ninyo. Ito ay cake.
Astig!
Matutuwa ka. Ngayon pwede ka nang magsimula sa pagguhit.
Oh!
Kaya, paano gumuhit gamit ang makina ng candy? Baka kailangan nating nguyain sila. At magkakaroon ako ng inspirasyon. Oh, bubble gum. Pwede kong gamitin ito bilang pandikit. Oh, cool. Nagiging maganda ito.
Oh, baby, ikaw ay perpekto lang. Pero gagawin ko na ang Barbie ko ngayon. Magsisimula sa ulo. Okay, kailangan pa natin ng mas maraming gum. Oh, magkakaroon tayo ng damit mula sa kulay na ito. Astig. Mary, tingnan mo. Paano mo gusto ito?
Tignan mo.
Sinubukan ko.
Ew, Ben. Parang halimaw yan. Oh, cool. Napabuksan ko ang device. Kailangan mong nangumata ng maraming gum para madrawing si Barbie agad-agad. Kaya, dapat sapat na ang dami ng gum na ito. I-roll out natin ang piraso na ito at ilagay ito dito. Tingnan mo. Tapos nandito na ito at ayun nga. Oh, mga salamin ko. Nasaan na sila? Ah, yuck, nakakadiri ito. Ben, ikaw ba yan? Nasaan ang mga salamin ko? Oh, lahat ng salamin ko ay nasa gum.
Kakilakilabot. Jane, tanggalin mo ang chewing gum sa mukha mo. Dumating na ang oras. Ano ang nagawa mo na? Jane, ipakita mo sa akin ang ginawa mo.
Heto na. Ha, oh, akin ito.
At muli, ilang guhit-guhit. Hindi ko gusto ito. Ano ang susunod? Wow, Mary! Kamangha-mangha ang iyong drawing. At ano ang ipapakita ni Ben? Oh, oo nga, ayaw talaga ng cake. Well, si Mary ang nanalo ng premyo. Karapat dapat ka.
Hurrah!
Oh, wow.
Well, ako ang pinakamahusay sa pagdrawing ng Barbie. Kailangan ko itong subukan agad. Ang sarap. At ang huling piraso. Guys, ang sarap talaga nito. Kailangan ko ng isa pang piraso agad. Oh, ang sarap na handa na akong kainin lahat gamit ang aking mga kamay. Ah, parang kakainin ko ang lahat.
Pwede ba?
Pwede ba kaming humingi ng piraso?
Okay, sige. Kunin mo.
Yum, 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 yum!
Ang sarap!
Medyo, medyo. Isang bagong premyo, isang set ng mga kosmetiko. Mga babae, matutuwa kayo. Magkakaroon ba ng premyo para sa akin? Sige, susubukan kong iguhit ito. Nagsisimula na ang oras. Kaya, kailangan ko bang gumuhit gamit ang Crayola? Oo, madali lang. Kaya, kailangan mong gumuhit ng balangkas, tapos ilang mga detalye. Heto ang puso. Maaari mong pintahan ito, di ba? Hindi masama. Mga babae, bigyan niyo ng rating ang aking guhit. Maganda, hindi ba?
Hindi. Walang makakapag-drawing ng mas magaling kaysa sa akin. Ipapakita ko ang kakayahan ko ngayon. Ano? Ipapakita ko sa'yo ngayon. Ako ang pinakamagaling na artist dito. Bakit magsasayang ng oras sa pagkulay kung pwede kong gadgarin ng chalk? Tingnan mo, mas mabilis ito. Tingnan mo. Ngayon, tatakpan ko ito ng pangalawang sheet at plantsahin ng mabuti gamit ang mainit na plantsa para matunaw ang tisa, kagaya nito. Tingnan mo kung gaano kadali iyon. Ngayon, mag-iisip din ako ng kung ano. Tama yan. Meron akong kumukulong tubig. Ah! At mga Crayola. Kukunin ko lang ang mga Crayola, dudurugin sila at ilalagay sa kumukulong tubig. Matutunaw sila at magiging pintura. At magpipinta ako ng mas mabilis kaysa kay Mary. Haha! Ang liwanag! Tingnan mo iyan. Super! Oh, ano itong amoy? Mary, ayos ka lang ba? Oh, hindi. Nasunog lahat. Nananaginip ako tungkol sa pampaganda at nakalimutan ang lahat. Ano ang gagawin ko ngayon? Lumayo ka sa drawing ko.
Mary, mag-ingat ka!
Naku, natapon ang pintura ko sa buong drawing. Nasira na ang lahat ngayon.
Tapos na ang oras. Dumating na sa katapusan. Ipinapakita namin ang mga gawa para sa pagsusuri. Mary, ikaw ba ang mauuna? Ay, napakasama niyan. Oo, paano naman ikaw, Jane? Oo, parang gulo yan. Oo, paano naman ikaw, Ben? Oo, perpekto yan. Anong obra maestra? Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Ang isang set ng kosmetiko ay para sa iyo, guwapo. Narito ang iyong premyo. Ano ang gagawin ko dito? Ah, hindi ko alam. Mary, gusto mo ba ng mga pampaganda?
Maaari mo bang...
Jane, kailangan mo rin ba ng makeup? Mga babae, mahihilo na ako ngayon. May naisip ako, hayaan niyong gawin ko ang makeup niyo sabay-sabay. Handa na, ganyan lang dito at doon at tapos na. Kumusta, nagustuhan niyo? Sinubukan ko.
Ah! Nakakatakot! Ano ang ginawa mo, Ben? Ah! Paano ang mukha ko?
Well, pasensya na. Kaya mga kuting ko, dinalhan ko kayo ng kuting bilang premyo. Malinaw sa inyong mga mukha na na-appreciate ninyo ang aking premyo, kaya magsimula na tayong mag-drawing.
Ay, no.
Mary, ang ganda mo ngayon. Oh, iyan na. Ang karaniwan, gaya ng dati. Tama? Guhit ng pusang may likidong candy? Oo, madali lang. Ngayon ang mga mata, tainga, katawan. Mahabang katawan. Hindi ko makakalimutan ang mga paa. Magaling. Natapos ko na lahat. Bakit ka tumatawa?
Oo, kasi malinaw na nilaktawan mo ang leksyon kung saan natutunan natin mag-drawing ng pusa. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang isang masterclass. Subukan natin. Maasim. Gusto kong subukan ulit. Masarap. Bakit walang nagsasabi na ang candy na ito ay sobrang sarap?
Anong problema mo?
Oo, dahil kailangan mong iguhit ito at hindi kainin. Ipapakita ko sa iyo ang masterclass ngayon. Kung hindi, wala nang magagamit si Mary sa pagguhit. Heto ang aking pusa. Napakaganda ng kalabasan.
Oo. Sige mga kaibigan, ang oras ay natapos na. Inaantay ko ang inyong mga gawa. Mary, kinain mo talaga lahat? Oo, at wala kang iginuhit na larawan. Sige, ipakita, ipakita mo sa akin. Ben, ano ang meron ka? Oh, ganon. Naisip ko na walang ginawa si Mary. Pero ano ang maipapakita sa akin ni Jane? Halika na. Wow, ang orihinal! Magandang pusa. Tapos karapat-dapat ka sa premyo. Heto.
Hooray! Nanalo ako! Ang cute na kuting! Tatawagin kitang Fluffy dahil ang lambot at cute mo. Ang likot mo. Jane, sa tingin ko gusto ng kuting mo na maging sa akin. Halika rito.